Nakita nyo ba yan mga palangga? Napakasarap niyan. Yan ang simpleng ulam at talaga namang swak na swak sa budget nating mga mami. Ayan mga palangga, for today's video ay ibabahagi ko sa inyo ang napakasarap na ulam at swak sa budget nating mga mami. Ayan ang binagoongang talong with pork. Ayan mga palangga, kaya ano pang inaantay nyo? Watch this full video na mga palangga. Arat na! So ayan na nga po mga palangga ko, mag-start na nga po tayong maghiwa ng ating mga talong. Ayan, hiniwa ko lang po siya pahaba at hiniwa ko rin po ng pa-cubes. Ayan. O, diba? Tapos inilagay po natin yan sa mangkok na may tubig. Ang purpose po noon para hindi po mangitim yung ating mga talong. So ayan na nga po mga palangga, tapos na nga po nating hiwain ang ating mga talong. Siguro mga 4 na piraso lang yan dahil dalawa lang naman kami ng asawa ko ang kakain. So ayan, naghiwa rin po ako dyan ng sibuyas at bawang. Yan. At naglaga nga po pala ako ng liempo mga palangga kasi ipapartner po natin yan doon sa talong na binagoongan. Kasi 'di ba mga palangga, iba pa rin yung mayroong konting crunchy at meat yung ating ginisang talong na may bagoong or binagoongang talong. O, di ba? <laughs> Ang dami ko sinabi, binagoongang talong lang naman. <laughs> At ayan na nga po, naglagay na nga po tayo ng kasirola na may mantika. Ayan, ilulubog po natin dyan ang liempo. Yan na siya. Ayan, kikrispihin po natin yan. <laughs> Ayan na. At tatakpan po natin muna yan mga palangga para maluto ng parehas yung ibabaw at yung ilalim ng karne. At ayan na nga, luto na. O, di ba? Hindi na niya kailangang ibaliktad-baliktad pa para maluto pa yung sa ibabaw. Yan yung sikreto, char. <laughs> Eh, halos lahat mo nakakaalam nun. <laughs> At ayan na nga po mga palangga. O, di ba? Ang crispy niyan. O. Isasalang pa po natin yung natira nating mga liempo. Parang 3 hiwa na lang din naman yata yan. Ayan, lulutuin po muna natin yung mga natirang liempo natin.
At ayan na nga po mga palangga, naluto na po natin ang ating mga liempo. Ayan, at hihiwain na nga po natin yan in a cube size. Yan. Ganyan lang po ang pagkakahiwa natin. Ayan. O, di ba? Ang juicy ng loob ng karne, pero sobrang crispy yung labas niyan. Ayan, maghihiwa po muna tayo. At ayan na nga, at patapos na nga po tayo maghiwa ng ating crispy liempo. So mag-start na po tayong maggisa. Ayan, maglagay na nga po tayo ng kawali. At syempre, maglalagay po tayo dyan ng mantika. Ayan. At sa point na yan mga palangga, ayan, maglalagay na nga po tayo ng bawang. Ayan, ang bawang na yan ay tutustahin lang natin at isi-set aside po natin mamaya dahil alam nyo na, dressing na naman natin yan. At ayan na, paluto na nga po ang ating bawang. So, ilalagay na natin siya sa mangkok. Ayan, at itatabi lang po muna natin yan. So ayan, tapos na po nating iset aside ang ating bawang at mag-start na po tayong magprito ng ating mga nahiwang talong. Ayan, ipiprito po natin mga palangga. Yan, pagkasyahin natin yan sa iisang kawali, sa bagay kunti lang po yan para tipid na rin po sa ating gasol at tipid na rin sa oras ng pagluluto. Ayan. So iprito po muna natin mga palangga.
Ayan, at i-check po natin ang ating mga talong. Ayan, luto na ang kabilang side. So, baliktarin na po natin. At this point mga palangga ay luto na po ang ating mga talong. So, hanguin na po natin sila. Ayan mga palangga, tapos na nga po tayong magprito ng ating mga talong. Ayan na siya. At dyan na rin po tayo maggigisa. Ilalagay na nga po natin yung ating sibuyas. Ayan. At halu-haluin lang po natin yan hanggang sa maluto. At sa point na yan, ilalagay na nga po natin yung ating piniritong talong. Ayan, halu-haluin lang po natin ng maayos. At maglalagay po tayo dyan ng pinong paminta. Ayan na po ang ating paminta. At maglalagay rin po tayo dyan mga palangga ng kaunting patis lang po. Kunti lang po talaga dahil po maglalagay pa tayo ng ating bagoong. Yan. Baka magsobra yung salty niya pag maraming patis. Ayan. Ayan na po, maglalagay po tayo dyan ng salabat. Char. <laughs> Char. Bagoong po yung nilagay ko dyan mga palangga. Ayan na po ang ating bagoong. Si isang buong kutsara lang po or isang punong kutsara lang bagoong lang po ang nilagay po natin. Ayan. Ayaw po natin masubrahan ng bagoong dahil baka mamaya ay sobrang salty na siya. Ayan, hinalo-halo ko lang po yan ng maayos na mag-mix na po yung bagoong natin at saka yung talong at yung sibuyas. At maglalagay po tayo dyan mamaya ng tomato juice. Ayan, tomato juice po ang nilagay ko dyan. Kung napapansin nyo po, ay hindi po ako naglagay ng kamatis dahil nga ginisa yan, ay mayroon po kasi kami dito tomato juice na nakalagay sa can. Ayan, ayan ang ginamit ko para may konting patwist tayo, di ba? O, ayan na, ang sarap. At pinakuluan ko lang ngayon mga palangga. At inilagay ko na po yung hiniwa kong liempo na tinostado natin kanina. Nakakatakam. Ayan na, luto na po ang ating ginisang talong na may bagoong at tostadong liempo. Grabe guys. Nung natikman ko to, sobra, as in, ang sarap. Ayan na, maglagay na po tayo ng kanin. At ayan na ang ating ulam.
Magkano lang yun guys, yung parang 1/4 na liempo lang na ilagay ko dyan. So 50 pesos, and then talong na halaga ring 30 pesos, so 80 lang. At meron kaming bagoong sa bahay, so nakatipid na. Ayan. Ayan na yung pa-dressing-dressing natin. <laughs> Yung bawang. Ayan. Oh, di ba nalagay tayo ng sili at saka siling green sa ating kanin. Lami kaayo. Tara, let's eat na mga palangga. Grabe, ang sarap guys. Ang sarap ng recipe ito, ang sarap ng lutong ito. Kaya try nyo this recipe mga palangga. Nakakatakam. Ayan, thank you, thank you so much po sa panonood ninyo ng aking YouTube channel. At sana po patuloy nyo pa rin pong subaybayan yung aking mga upload at aking mga luto. Ayan, thank you so much po. Bye-bye!